Bayanihan bago magpasukan. Muling pinatunayan ng mga Pilipino ang bayanihan sa pamamagitan ng sama-samang pagtutulungan ng mga guro, estudyante, magulang, samahang sibiko at iba pang miyembro ng komunidad sa paglulunsad ng Brigada Eskwela mula Mayo kinse hanggang bente ng Mayo. Ang proyektong ito ng Kagawaran ng Edukasyon ay isinasagawa taon-taon bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan ng mga pampublikong paaralan. Ang tema para sa taong ito ay Isang Pamayanan, Isang Bayanihan para sa Handa at Ligtas na Paaralan. Sama-samang naglinis, nagkumpuni, nagpintura at nag-ayos at nagboluntaryo ang mga tao upang matiyak ang kaligtasan at kalinisan ng mga gagamiting paaralan. Nagkaroon din ng libreng seminar tungkol sa Disaster Risk Reduction Management at Fire and Earthquake Drills sa mga pampublikong paaralan. May nagbigay rin ng donasyon ng mga libro at mga kagamitan para sa mga mag-aaral. Nakatutuwang makita na ang bawat Pilipino ay nagbibigayan ng maituturing na regalo sa isa't isa. Ayon kay DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla, ang Brigada Eskwela ay nagpapakita ng ang edukasyon ay hindi lamang obligasyon ng gobyerno. Ito ay responsibilidad din ng lahat ng tao. Patunay lamang ito na ang edukasyon ay nakasalalay sa pagtutulungan ng mga tao at gobyerno. Maituturing na magandang hakbang ito para sa ating pamahalaan, lalo na kung mas magiging maigting pa ang suporta para sa iba pang pangangailangan ng mga paaralan. Ang ganitong proyekto ng gobyerno ay kailangan nating suportahan sapagkat parang isang pamilya tayong nagbubuklod-buklod para sa mabuting layunin. Sama-sama natin itong ipagpatuloy sapagkat ang gawaing ito ay nagpapatunay lamang na ang bayanihan ay nasa puso ng mga Pilipino.